Nagkakanta danda.
Ay, salamat.
Lalagtok mo.
Ano yung mga angin?
Anginan, kaya?
Lalag.
Anginan?
Maluya man po siya sa electric fan.
Ang danda ko!
Mm.
Stress pa.
Si Kuya kanigmang, no? Di man, di man gana ko pwede mag-electric fan.
Ay, kaya kita may kulid ma.
Di na muna, bebe, tapag ikaw in-steam.
Ah.
Nga gusto ko kaya, steam mo na ika, tangan na ikang maumaya na pauno.
Ang, ang danda!
Ano
Oh, ang danda ko!
Pagkalagtok mo, mami, ng angin ka pa yun.
Di pagkaaragkan, pero yung makulaga na payo niya, nagbumula sa di akilag ka payo.
Upo na danda, upo.
Bibirik na.
Me, like ganyan.
Mm.
Upo na danda ko. Ay, wow! Boya si, si Ilay.
Naramdaman ko parang nakasulitso. Kuha ko
Si Ila ba yun mo, salitaan mo.
Naabot sa sulog. Ngawin boy.
Ako magbalagtok mo na ka ma.
Oh, ang danda.
Hindi mo na ika ha.
Nakaipatid ng time out. Eh, parang kunog talaga hanggang buto ko.
Tito, si Tito, boy, Tito.
Ay, ba't di maglalagtok arog ka?
Pwede man yung magpalagtok. Ang tamang sabi niya, boy, amo di hanggang sabi ko.
Di na muna.
Connect time sabi ay nakan ako. Kapag nag-uuto, pag nagpaparamotor kayo, tapos nagtrabaho ko. Mainit.
Naagnawa. Tapos nag-uuran pa.
Ang danda-danda pa. Ang danda-danda pa.
Matindi ba? Ulo di ba ko grabe. Salamat.
Adi.
Ang danda-danda.
Ano pati sila uda pati sa kulog ko pa ko. Ay, di ko.
Mamaya.
Ano yan?
Sus Maria Joseph Jerusalem, siga yung anak mo.
Ah, yeah.
Dali, chinilas mo na ni Dada.
Ping it! Bibi, ping it!
Madong ka.
Mm, oh, na.
Dito ka lang. Ginagamot si mama.
Ala.
Alala kong buhay pa si mama, jugad to exp spoiled maray.
Ala.
Pag majority ka sa so, baba mo.
Ala. Ala.
Diro, eh, sabi hindi ba para tatakton?
Mm.
Ay, siram. Wala pinanluya din.
Maluwa na na papabuyit pala ang Jila.
Naglagtok ko? Oo,
Taro.
Sabi ko, maski umirit.
naglagtok man kay mami. Naglagtok man kay mami. Inarog ka doon.
Pwede mo rin wait. Yung pare ka lagi papalong kamukha mo dali na.
Oh, dapat isok bukol ko ere.
Ngano binali na iya kulog ka payo mo, di ba? Nagliwanag di pagsilang mo.
Ang galing
Ang maski aso ma- maamat ako baga na apektado.
Oh.
Pagdang linabo di baga ako magparasalming.
Ay, oh.
Ako nga ni naglabo ang mata ko uno ko.